Kasi po, kailangan natin ng copy ng I D. Oo, papa-advance ano na lang ako. Hindi, pwede naman, Dok, pagdating niya doon, saka na. Kailangan pa kumuha ng mga.
Yes. Uh, at saka chicken. Yan po ang sinasabi ng butihin nating nakaupo na direktor po. Yan ho ang sinabi niya on Friday.
Sino po bang kausap ninyo sa kanina?
Si bago po eh, si kanina lang po mo po, Director Kapulong.
Kapulong.
Yes po.
Hmm.
Eh, nagulat po ako sa mga sinabi nila sa akin. Eh, sabi ko sa kanya, I strongly disagree po sa sa sinasabi nyo at pina-record shows that I'm against so what you're saying right now. Na,
So ano po ang mangyayari dito?
well, sabi ko sa kanila, they should come out with the memorandum ngayon, pirmahan niya para ma-explain ko sa tao. Pasensya na po sa mga kliyente natin, gusto po nila i-hold the manok till such time po na ma-investigate nila ang manok sa Amerika, yung pinagkunan niyan.
Hmm. Mm.
Yun po ang gusto niya mangyari.
Mm.
So, ayan po sa labas sa mga tao naghihintay. Yan po ang gusto ni Kapulong ngayon. Dahil naisip niya po na uh, mas makakabuti daw sa sa lahat. Siguro naman sa kanya iniisip tama siya na, na gano'n. Bibigyan natin pero not now naman.
Hmm.
This is like ngayon mo naisip, ngayon mo gagawin. Meron ba gano'n?
Mm.
Di ba? Uh, hindi pwede kako yan. Mag-general uh, public consultation muna siya bago magayan. Well, uh, I'm going to request siguro sa committee na lang na agriculture. Uh, what they're doing right now is economic sabotage kasi hearsay na yung ginagawa nila at mahirap naman po siguro na dahil sa, sa ano lang na nag-ano sila, nagkukontrol chismis lang, wala naman silang paperworks.
Tsismis.
And then yung mga memorandum nila na ginagawa na Na kung ano maisipan nila ngayon, eh, yun daw ang gagawin.
Mm.
So, paano ka lulugar sa tama? Paano ka lulugar sa ano, kung hindi man lang na, na general consultation, public consultation, kung, kung ano maisip ng mataas niya sa Bureau of Animal Industry, yun na agad ang gagawin.
Hmm.
Uh, i-hold yan.
Hmm.
Pupuntahan daw ang mga shipper. Sabi ko nga sa kanya, dapat doon pa nila ginawa. Hindi mo i-implement ngayon yan. So this guy, this new director, uh, he was telling na ganyan-ganyan. Eh, sabi ko, what are the evidences na uh, alam ko ho ang kaya nyo pinunta dito. Kasi those reports na narinig nyo na nag-ship ako from California, pero nagkamali ko, document to documents na tayo, it's from Georgia.
Hmm.
Everything's in Georgia.
Hmm.
Qatar Airways, nasa Georgia galing ito.
Hmm. So, meron kayong dokumento nito talaga?
Eh, di,
Meron kayong documents?
ah, ang, may documents ka, pinakita namin, all copied, uh, machine copied, it's all print out. Ngayon ayaw nila una tanggapin because they don't know what's up.
Mm.
So we called up the U S, uh, U S D A accredited vet dahil request nila. Noong sinabi sa kanila na U S D A vet na ang proseso, may ini-stampa niya, ganyan-ganyan.
Hmm.
Then we email it to the, the shipper.
Hmm.
Now, ipagka-email do sa shipper ko, yun na nilalagay nila sa packing list. But unfortunately, may nagnakaw.
Hmm.
First time na nagyari, we've been shipping so many birds, three, year, three and a half years na. Ngayon lang nangyari na may nangyayari ngayon.
Hmm.
May, may, may kumuha sa taga rito rin. Sa ano.
Hmm.
That's why, uh, gusto ko nga malaman full investigation regarding this. Talagang porke nakalabang ka, eh wala naman ho ako kilala rito at wala naman akong, ano, gumagawa lang ako ng trabaho ko, eh, naiinggit po sila.
Mm.
Kasi first, this is the first incident, tapos binabaan pa kami ng director dito.
Mm.
Eh, di ko malaman bakit sila gano'n. I could name names, pero I do, I'm going to get all the, uh, the information sa right agency bukas. Then once it's positive, I'm gonna put it out na ang mga taong gumawa nito, kung sino.
Hmm. Mm.
I know one officer in custom na nagpaano na sa akin, nakuha ko na pangalan.
Sige, sir. Sir, buong pangalan niyo po at saka kayo po ay im- importer nito, ay export?
<coughs> Importer ho ako ng livestock.
Ah.
My name is Jojo Bakar. My, my farm is Old River Game Fowl Farm. Uh, we've been shipping birds uh, since um, three and a half years ago.
Hmm.
We started two thousand nineteen. So this is the first time that it happened sa akin na nawala niyan. Talagang
How much how much po yung halaga nito lahat?
Well, ito sa ngayon mabuti maliit-liit lang. When you estimate this, siguro average of one hundred dollars. Eh, siguro tatawa lang yung talaga bumibili, no? On one hundred dollars siguro three hundred seventy is thirty-seven thousand U S dollars. Ah, thirty-seven thousand dollars to. So it's more than one million. But everybody knows this is more than that. I don't know how much they bought it.
More than one million piso.
Oh, more than one million po to.
Hmm, itong three hundred seven three hundred seventy 'no?
Yeah. three hundred seventy. Eh, pamasahe lang ho is one seventy. Of course, uh, yan ho ang binabayaran.
Mm.
So, the price of the chicken, I don't know kung magkano po.
Mm.
Uh, nalalam na, we could feel it na may gagawin nga sa amin siya. Since this morning, tumawag na, first time na narinig, P D E A.
Mm.
We've been shipping birds three and a half years now. one thousand, the smallest is three hundred.
Oo.
Pero wala hong nangyayari na, na nawawala ang papeles namin. Just right now, ang papeles namin may kumuha. Pero napatunayan namin, nakausap nila U S D A accredited vet, na lahat is electronic copy. So electronic copy means pagpiprint out ka lang para ibigay siya.
Hmm.
We produced that. Now he said, may bagong protocol. Anong protocol? Na you hold namin ng chicken, we're not releasing it, tapos ibibigay namin after we did an inspection sa Amerika.
Mm.
So sino, sino mag-ano niyan? So it will take months. Hindi pa natin alam kung ma-approve pa ng U S Embassy ang mga visa ng papupuntahin niyang tao.
Oo.
So sinabi ko sa kanya, bakit ganun kayo? Naisipan nyo lang ngayon, that's why we're arguing inside ng canteen, naisipan mo lang gawin yan ngayon, eh ilalabas mo, hindi pa alam na meron rules and regulation dyan. You have to talk to the people na lahat ng, ng gagawin nyo. Then you have to post it.
Mm.
Tapos bibigyan ng copy lahat ng tao sa gagawin nila. Hindi yung ngayon mo naisipan, implement ngayon.
Hmm.
That's, that's ridiculous.
Sabi niya ngayon lang daw.
Eh ngayon lang niya, hinihingan ko siya ng paperworks, na memorandum na gano'n. Wala naman sila maibigay. I even talked to the Bureau of Animal Industry ng mga tao niya. Meron kayong memo? Wala.
Mm. So anong mangyayari daw nito?
Hino-hold lahat nila. Gusto nila hold. Then after that, pupunta. Sabi nila, pupunta muna sa Amerika. I-check nila ang ano, ang i-check nila ang mga farm sa Amerika before shipping out. Naisipan nila baguhin ang patakaran, but first thing, ang patakaran ho dito, dapat ipopost muna nila.
Mm.
Ipopost muna nila yan bago i-implement. Eh ngayon naisipan nila, hinihingan ko ng memorandum, wala naman sila maibigay na memorandum. Eh gusto nila inspektin muna ang Amerika bago i-release ang manok.
Hmm.
So paano kung ngayon ito? Si NASCO, kung paano nila gagawin, kung meron, meron na San Miguel, meron na, eh di hold nila lahat ng sisiw na yan.
Hmm.
I-inspectin muna nila yung, yung lugar.
Hmm.
So bago may ship out. Ngayon babaguhin daw nila, from now on daw ang gagawin, uh, before shipping out, magpapapunta sila ng tao sa Amerika to inspect yung site uh, ng pinagbibilan. Dahil sa kagagawan din ng mga ibang tao to, yung mga reporting, reporting.
Oo.
So, sabi ko mag-session tayo at uh, consensus, public consultation, then pag-usapan na maganda. Eh, sabi ko ganyan, tingnan natin kung papayag o hindi. Tapos eh, maraming pinaghihigpit sila na bago lang napatakaran na naisip nila ngayon lang.
Pero lagi kayo nag, ah, mga every ano ito, every month o every year?
Lagi ho, ngayon lang nga first. Twice ako a month to ano, I've been shipping out uh, chickens na napaka, ako na siguro pinakamaraming, hindi naman sa nag-aano, marami po ang napapadala namin. The government is making a lot of money sa, sa permits and sa inspection fee.
Hmm.
And sa computation ko for last year, nasa more than one point six million ang ano ko just to secure a permit.
So ilan lahat po itong mga manok?
Binabayaran. Ito ngayon dito is three hundred seventy heads.
Oh, galing po saan ito?
Now, California, sa, sa Georgia, galing Georgia, Atlanta, Georgia.
Georgia. Hmm.
Uh, at nakita nila, nagpapunta sila ng P D E A because they said na meron daw manok dito na, na may drugs. Nagpunta sila, wala ho nakuha.
Hmm.
Nakita nyo naman siguro may aso.
Hmm.
Uh, then second, eh, nananakot sila na ganun ang gagawin. May some business ano, eh, naniniwala sila sa salita. Wala lang naman ev- evidences.
Hmm.
Sabi nila galing daw California.
Hmm.
Man, wala silang papel.
So ano ba ang California?
Eh, ban dito ang California.
Dahil?
Magpada- dahil sa kagagawa ng isang shipper doon na just, just to justify na hindi siya makakapadala ng chicken, nagpo-post na nagpo-post ng manok nila, may sakit, i-euthanize daw nila.
Hmm.
Doon nag-start, nakita ng Bureau of Animal Industry na may sakit ang manok niya, yung farm niya, may, may sakit.
Oh.
Then after that, nag- nag-investigate ang Bureau of Animal, tumingin sa World Health uh, Organization sa, sa animal, Eh, nakita nila ang California, they have three places na may avian influenza. Actually, hindi alam sana ng California, ng B A I yan eh, kung hindi lang dahil dyan eh. So nakita nila at ininvestigan.
Mm.
So upon investigation, they found that it's getting worse and worse. So they blocked, last January, they sent out a banning ng, ng ano, ng California.
Only only California, not no not whole America.
But only in California, not whole America. Then after that, eh, doon naman po sa sa side ng ano, sa side ng California, sa U S, wala namang banning ang mag-travel ang mga chicken from state to state. Kasi kung meron talagang breakout na malala, hindi ina-accept ng post office yan.
Mm. Hmm.
So they were accusing us na pinapika yung tao nila na Mexican tao nila na si Delgado, Andrew Delgado, they're posting a lot of uh, things na sinasabi nila na kami daw ay pumick up ng manok, andito ako sa Pilipinas. Sinasabi nila yung shipper ko si Daniels na.
Hmm.
But then, sabihin man natin na ganun, may ebidensya ba sila?
Mm.
And these people, hearsay lang, nagsumbong na nagsumbong by, dahil ang claim ng isang tao, they're working for the secretary.
Mm.
Yan, yan ang claim niya sa lahat ng tao. Yan.
Ako po si Doctor Enrique Miguel Capulong. I'm the currently officer in charge, Director of the Bureau of Animal Industry.
Okay po. Sir, ah, ano pong incident natin? Balita natin may ah, mga manok daw na hindi mailabas from the cargo. Ano bang nangyari, sir?
Uh, we're here to assist uh, regarding some uh, ano, yung protocol sana para ma-level natin ang playing field para sa ganun uh, next time around na magkaroon ng importation, wala na masyadong delay.
Mm, ano po yung pinaka-current na issue na nandito? Ano po yung pinaka-ano natin?
Uh, it's the, it's the usual cargo clearance processing.
Mm.
So there's a request for documentation. Yun lang naman po yung aming usual protocols.
Kulang ho ba yung ano niyo?
Uh, let's say uh, na kinakailangan ng i, ano yung documentation para sa
Mm. Pero meron naman document, sir.
uh, there's some documentation po as we as far as we are concerned.
Mhm. Ang nagiging problema lang natin kaya hindi pa pwedeng ilabas ay?
Uh, currently, uh, meron na mga ilang documentations, but of course this is uh, kasi internal na to sa quarantine, it's part of the operation.
Hmm, yes sir.
So hanggang doon lang muna.
Okey po. Ano po ba ang pinaka-protocol regarding sa sa mga ganito kapag mga hayop yung
Well, well, in line with uh, Administrative Order number eleven of two thousand twenty-seven, there should be documentation, inspection, and clearance.
Mhm.
So yun lang naman po yung mga uh, protocol for uh, procuring cargo clearance processing for agricultural products and animals. So hindi lang po ito sa isang klase, kundi sa lahat po. This is the usual protocol by our quarantine, uh, conducted by our quarantine officers at all ports.
Okey. In their case sir, is this their first time na maharang ba o ano ba?
Well, we do not dwell, we cannot dwell more on the specifics uh, kasi meron, meron silang record na confidentiality na yan.
Mhm. Mhm. Okey.
But uh, ang magagawa at masasabi lang po natin dito is uh, we have our quarantine officers to conduct the necessary uh, assistance and documentation and clearance for uh, the quarantine products and uh, agricultural
Mhm. But definitely meron sir, iche-check lang, parang gano'n.
Well, it's part of the documentation, uh, documentation, yes.
Mhm. Okey. Sir, ang laman ba ng mga 'yan ay manok, tama?
Well, uh, yeah, it's, those are ano, uh, live animals actually, yung masasabi natin.
Manok. From?
From uh, United States, which is uh, after all uh, regular uh, uh, trading partner of the Philippines.
Sir, sa 'pag ganitong mga live animals, what are we trying to prevent? Lalo na galing sa ibang bansa tapos papa
Well, basically, it's the usual protocol na ginagawa natin. But of course, uh, we're here to assist. Uh, para sa ganoon, uh, we can uh, observe the, ano, yung mga necessary uh, permitting procedure.
Mhm.
And then, uh, para ma for prevention base, we, we actually, uh, uh, ang ano namin po, money namin is for uh, uh, facilitation, lalo na pagka kinakailangan ng
Mhm.
bigyan ng kaukulang action. So, ma makarelease sila kagad.
Yung mga owner sir, medyo nangangamba sila dun sa baka mamatay yung mga ano nga, hindi gano'n hindi biro yung pera na nilabas daw nila, maybe two hundred thousand.
Well, it's all a given, it's a given factor for all imports.
Mhm.
Kaya po, ang ano natin dyan is uh, ma-reconcile lahat ng necessary documentation. If ever na uh, kung ano pa yung requirements. And then, uh, we will, ano, it's uh, dapat uh, scrupulous.
Mhm. May timetable ano ba tayo sir?
May time, may time frame pa tayo dyan uh, for all cargoes in general. Kasi meron tayo tinatawag na six chapter for processing of this uh, agri-fisheries products sa mga port.
Mhm.
Specified.
Mhm.
So, um, yun po ang ano, yun po ang mandate natin.
Mhm.
That's the basic ano. So, we treat uh, all these uh, outbreak issues, but uh, particularly yung sa mandate ng ng B A I na yung timely release.
Oo. Oo. Sir, they're asking for assurance eh, na kapag na sakali mamamatay yung manok nila, may ma may mananagot. Ano ba ang ano natin doon?
Well, uh, let's just say na this is internal for the ano, we cannot say anything more other than the fact na uh, we have to ano, we have to see to it that the cargo clearance processing in accordance with the with the existing regulations is observed.
Mhm. Mhm. Are there issues of bird flu, sir? Lalo't manok itong ano?
That's the basic uh, mandate of the quarantine naman na hindi lang yung sa any particular disease but all diseases of significance ay dapat na talagang ma maano natin, ma-mitigate natin at ma-manage natin.
Mhm. Mhm, okey. Sorry sir, ngayon ko lang din kasi nalaman na pwede rin palang i-air cargo ang manok. Akala ko for ano lang siya.
Well, there's some uh, ways to ano to transport to air, to sea.
Mhm.
So lahat naman yan is
Oo.
And our uh, efforts here is to level the playing field para sa ganun ay uh, tuloy-tuloy lang yung proseso natin pag specifics, but uh, we are here to conduct the necessary uh, assessments of our farmers.
Mhm. Isa na lang sir, definitely may kulang dun sa paggawa ng
Well, let's just say that uh, we have to uh, the necessary uh, what you call this, communication and inspection of clearance.
Ilan bang proseso yun sir, marami?
Ah, hindi, ah, ano lang yan, ayun lang, declaration, inspection of clearance.
Ano yung huli sir?
Clearance.
Clearance.
Okay. So that means uh, release.
Hmm.
But of course, uh, the Office of Quarantine Officer will uh, conduct the twenty-four hours purpose.
Ano na lang pong masasabi natin sa mga owner nito ng ano?
Well, uh, yun na nga, uh, we are here to, ano, to, uh, to certify security and of course, necessary ano, actions.
Ah, thank you sir. Sir, full name and designation po.
Doctor Enrico Miguel Roca po, I'm the Officer in charge of the Quarantine Office.
Sir, maraming salamat.
Doctor Enrico Miguel Roca po, I'm the Officer in charge of the Quarantine Office.
Sir, maraming salamat.